Oras na pa para sa ating balitaktakan ngayong umaga.
Eh, merong mga sunog na nagaganap dahil sa mga overheating ng appliances, di ba?
Oo, yung mga appliances, di ba?
Lalo na yung electric fan.
Electric fan, madalas yan, yung sinasabi ng bumbero.
Oo.
Ano ba ang dahilan ng sunog? Nag-overheat na electric fan.
Nag-overheat na electric fan yan.
Ayan. Kaya sa mga gusto makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ng mga tanong ninyo.
Yan.
I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede nyo lang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Ito at pag-overheat ng mga gadgets at appliances ang isa umano sa kadalasang sanhi ng sunog sa parehong residential at commercial area. Siyempre, lalo na kapag panahon po ng tag-init.
Ano-ano kaya yung mga ito? Paano maiwasang magdulot ito ng sunog? Makikipagbalitaktakan sa atin ngayong umagang ito si Fire Chief Superintendent Santiago Laguna, ang direktor ng Bureau of Fire Protection dito po sa NCR. Director, good morning and thank you for joining us.
Magandang umaga sa iyo, Joel, Susan, at ganoon din sa ating kasama dito ng mga guests sa umagang ito.
Very good.
Okay, ayon nga po sa Bureau of Fire Protection, eh, nangunguna ang electric fan sa mga appliances na madaling mag-init ngayon. Paano ba naman kasi umaga man o hapon? Maghapon yan eh, doble kayod ng mga yan. Dahil nga po sa matinding init ng panahon.
Para makipagbalitaktakan din sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Engineer Bobby Ocampo ng Mapua Institute of Technology Electrical Engineering Alumni Association. Good morning, Engineer.
Good morning po.
Thanks for joining us.
Good morning, ayan.
Good morning.
Yan.
At syempre makakasama din natin ang ever-blooming na si Miss Dina Lumota ng Meralco.
<laughs>
Good morning, Dina.
Liz, good morning.
Magandang umaga sa inyo. Good morning, Susan and Joel.
Noon pa man, si Dina lang ang hindi naluluma sa Meralco.
Talaga naman, oh.
<laughs>
Eh, teka, alamin natin.
<laughs>
Alamin muna natin kay Dina, ano ba yung mga appliances na talagang, meron ba mga appliances na talagang mas malakas kumonsumo ng kuryente?
Yes, definitely. Lahat ng may mga may motor, no?
Oo.
Lahat ng may motor, yan.
Like lahat aircon, refrigerator, no?
Aircon.
Tapos yung mga water pumps, lalo na pag bumababa ang water level, tuloy-tuloy yan, ano? So, dapat po, kung hindi natin ginagamit ito, unplug na lang natin itong mga appliances na ito.
Bakit? Kasi di ba, ito talagang ugali din naman natin. Medyo hindi ko alam kung tinatamad lang <laughs> tayo.
Oo.
O, hindi natin ina-unplug, di ba?
<laughs> Oo, yes. Oo. Yung refrigerator hindi na kailangan.
Oo, oo.
Kasi pag ang thermostat naman ay gumagana, syempre mag-o-off siya at the right time, no?
Oo.
Huwag lang tayo super cool even the aircon. Kasi yan, pag nag-super cool tayo, syempre mas matagal gumagana. 'Di ba, no?
Tama, tama, oh.
Kasi konting bukas ng pintuan, konting bukas ng bintana, ayan, magpapalit na.
So, mas malakas yun.
Even with the refrigerator, no?
Oo, oo.
Kaya dapat ang mga appliances na may motor, like kasama na ko na rin yung washing machine, isa pa yan. And all heating devices.
All heating devices, yung pampainit ng tubig, yan,
Malakas yan, malakas. Pampainit ng tubig,
So, yung halimbawa, electric
oh.
shower.
fan, nakasaksak, hindi ko naman inon.
Oo.
Hindi inon, hindi,
Tumatakbo ba yung kuryente na?
Ah, hindi naman.
Hindi na, hindi na.
Ah, hindi naman. Pero kaya lang may danger din na.
Ang importante lang talagang maayos ito, hindi madumi, no? Nililinis natin once in a while, no? At saka yung huwag natin overwork hanggang maaari, no?
Pero,
Anyway, ang electric fan naman, you can have two in one room, di ba? Kasi imagine, ang electric fan, ang kanyang konsumo, siguro mga doseng electric fan Katumbas ang aircon. So imagine, matipid ka pa rin, di ba?
12 sa electric fan.
Maski dalawa electric fan mo just to cool your room, isang maybe desk fan or stand fan, tapos may ceiling fan ka, mura pa rin.
Mm.
So pwede mong alternate para hindi na o-overwork.
Pero every now and then, parating sinasabi ng BFP
12.
Oo.
na kung hindi mo rin lang gagamitin yung electric fan, tanggalin mo sa saksakan. Di ba, Director?
Oo, usually, yes.
Tama po yun dahil sa minsan yung electric fan kung sira, nakasaksak yan, hindi natin alam na sira dahil sa hindi siya umiikot.
Umiikot.
Pero once na i-switch natin yan, dahil sa kung sira yung motor, sigurado magkaka-short circuit at bigla na lang sasabog.
Mm.
Oh.
Oo, it happened to my uncle.
Mm.
Ah, talaga?
Mm.
Oo, kasi akala ng maid patay. Yung pala sira na.
Ah.
No? So pag nag-i-stop-stop na po, dapat huwag natin gamitin, palitan na
Huwag
Tanggalin na
natin.
mo nang ganunin.
natin. Tanggalin na natin sa ano, no?
Oo, palitan mo na, di ba?
<laughs> Oo.
No? Palitan mo na talaga.
Pero from the vantage point of yung mga engineers ho natin, do you share the same view na talaga pag di motor ang appliance ay talagang mas malakas kumonsumo ng kuryente?
Mm.
Depende rin, sir, dun sa pinaka parang tinatawag nilang horsepower rating o yung kilowatt hour consumption na nakalagay sa nameplate ng lahat ng appliances.
Oo, oo. Oo, kasi halimbawa yung aircon merong 1 horsepower, may 2 horsepower, gano'n.
Kaya nga, ang kagandahan ngayon, may mga models na pwede mo nang i-time, na pwedeng mag-on and off. For
Oo, tapos may kasama
Ah, oo.
about 15
May
ng ano, may kasama ng
minutes.
timer.
electric fan yan, di ba? Usually yung gano'n.
Tapos pwedeng saksakan ng electric fan. Pag namatay yung aircon, automatic nagbo-blow yung electric fan.
Electric fan, para hindi.
May mga ganong model na
Saka eto sir, meron yung mga, yung, eto tanong ko sa'yo dati, yung mga inverter na,
May dalaw, Inverter, yan, oo.
inverter type.
oo. Ito ba totoo ho na mas matipid ang konsumo sa kuryente?
May parang ang tawag, paano ba natin sasabihin niya, may rule of thumb kasi na pag ni-reduce yung speed using ng inverter controller, nababawasan yung gamit ng
Ah. Mm.
Yes.
electricity.
Mm.
Oo.
Kaya mayroon parang bagong technology na kino-convert sa DC then AC again para mapababa talaga yung kuryente.
Mm.
<clears throat> Sa
Talaga?
Ah,
mga aircon, sa mga ref, sa mga bagong
may ref, oh, may.
Sino ba naka-invento yung mga engineer din?
technology ngayon, meron na meron.
Mm.
Mga gustong makapagpababa ng kuryente para medyo mabawasan ang kita ng
Mm. Mm.
Oo.
Meralco.
Alright.
Mm.
At ibang mga distribution companies.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oo. Teka lang, eto meron kayong dalang mini electric fan.
<laughs> Ano?
Ayan.
Exhibit A, yan.
Ayan, oo.
Exhibit A.
Pwede ba nating i-demo yan? Papaano ba yan, sir? Papaano ba yan, engineer?
Generally, sir, yung electricity is something that hindi natin nakikita except siguro sa mga ilaw, na hindi natin masasabi na pag hinawakan mo, walang problema. Maaring medyo mainit, pero hindi guarantee na maaring masira na siya o hindi pa. Critical sa Philippine Electrical Code, yung tinatawag naming Bible ng electrical engineering, sinasabi yung importance ng test.
Mm.
May mga appliance tester or insulation resistance test, minemeasure yung pinaka-insulation para malaman natin kung malapit na ba siyang masira, sira na siya, o pwede pa siyang gamitin.
Okay. Okay.
Para lahat yata ng electric fan ngayon, madaling masira kasi ang mumura na ngayon ng electric fan eh, di ba? Ano na nga lang yun eh, promo na lang yun eh,
Oo.
Galing sa ano?
pag bumili ka, giveaway, di ba?
Mga substandard na.
Galing sa China, no?
Di ba, sir? Di ba?
Mura, mura na ngayon.
Napapansin niyo, may mga 300.
Importante, Susan, dyan yung product standard tsaka yung ano, ICC rating. No? Kasi talaga may stamp of approval. Kasi ang DTI, oo, ang DTI kasi meron silang testing na ginaganap.
Titignan mo pa rin yung sticker, ano? Merong ICC yan.
So alam nila kung more or less ilang oras ito, tatagal, gano'n.
Oo. Oo, oo.
Yun nga lang talaga, mas maganda pa rin you go with the trusted brands.
Oo, oo.
Oo. Somehow, kasi mamimili ka, mura ba o yung kanyang itatagal.
Oo nga eh.
No? Oo, ganun eh. Lagi ang consideration yan.
Pero as a general rule, sir,
Oo.
Mm.
no amount of industry standard, kung matagal na yan,
Mm.
Talagang dapat.
kailangan tinetest.
Talagang sira.
Ibig sabihin, nakalagay din sa code na compliance with the code and proper maintenance
Mm. Mm. Yes.
Oo.
Yes.
may result in an installation.
Sino nagte-test niyan? Sino nagte-test?
May mga portable <laughs> tester po na available sa market.
Pwede mabili.
Fluke, Megger. Meron sir na pwedeng ma-itest.
May mabibili, oo.
Ang problema sir is, di namin alam as far as electrical engineering is concerned, paano i-inform ang general public na lahat may maintenance.
Oo, oo.
<clears throat> Nakalagay sa NFPA 70B
Mm.
Okay.
na pagka in-install mo yan, it will normally undergo a normal rate of deterioration. Ibig sabihin, lahat, pati bahay natin,
Mm, yes.
Oo.
Mm. Mm.
masisira yun kung hindi natin mapapatest. Yung test lang ang magdidetermine kung pwede pa o
Oo.
Oo.
hindi na pwede. For example, Sir Joel, kailan pa kayo huling nagpatest ng bahay?
Mm. Oo.
Ang unang tanongin.
Yun, sir, ang sinasabi namin.
<laughs> Oo, yes.
Yung bahay ni former Speaker Joe de Venecia,
Oo. Oo, yan,
Yes, oo.
Oo, oo.
oo.
hindi dahil malaki at maganda, hindi masusunog.
Mm.
Sa Corinthians pa, may
Oo.
May nasunog, oo.
namatay. Yung isang artista na si Chin Chin Gutierrez,
Gutierrez.
Gutierrez, yes, that's right.
Oo.
Nanay niya, oo.
nasunog din dyan sa may Xavierville.
Oo, Director, bukod sa electric fan ba, ano pa ba?
Oo, oo.
Plancha, isa din sa madalas na pinagmumula ng sunog, ano?
Yeah, plansa, nasabi nga ni Ma'am Dina kanina, lahat ng generator, so lahat ng motor ay nag-generate ng init.
Ang plancha naman kasi, pag naiwan mo na nakasaksak, tapos di ba,
Kasi, opo, kasi
Yes.
Hindi na plancha may problema, tao na may problema na.
naka-on. Oo, oo, di ba?
Oo.
Yung ganun.
<laughs>
Kaya alam mo, mga safety engineers namin, ang sinasabi nila, kung <coughs> ang bahay mo mga 10 years or more, dapat nagpapacheck ka na ng wiring. Kasi minsan, madalas ang biniblame sa Meralco, minsan pala yung mga grounded o silang appliances,
Tama. Oo.
Oo.
oo, may mabait dyan na nasira, or mismo anay pati, nangyari yon.
Mabait. Oo, anay, oo.
Oo, na kumakain siya ng insulation, oo, pwede siya may madaitihan siya, no?
Nakakapanira, no?
So parang yun ang kinukuryente niya, even yung mga outlets, no? <coughs> Papansinin po niyo kung mainit o may discoloration kasi baka may problema na tayo. So not only appliances, even your wirings.
Alright.
Lalo na kunwari, maliit na bahay dati, ang tayo mong bilhin ng appliances, baka maliit na po yung wire.
Oo, oo.
So nag-iinit po yun, nagbabaga yan. So yun ho ang mga dapat natin ikonsidera.
So, kailangan eh. Ipapacheck.
Engineer, since
Sa mga ano, sa mga certified at licensed electrician.
Yes, oo.
electrician,
Hindi
Yes, oo, totoo yan.
oo.
doon sa nagkabit-kabit lang ng ganon.
Oo. Actually nga sa Meralco, <coughs> meron kami mga tatawag na accredited Meralco contractors. You can find out who they are from our business centers and you deal with Hindi po kami.
Oo. Mm.
Oo, talagang binibigyan namin sila ng seminar and we certify them.
Oo. Nire-refer nyo lang yung customer doon sa
Mm.
Oo, kasi ang kagandahan sa kanila, <coughs> pinaalam ano ang mga requirements, ano ang standards, para wala na hong back job.
kanila.
So imagine, someone you can trust.
Mm. Oo, oo.
Alright.
But ang presyo ho, kayo ho mag-uusap, hindi po kami.
Pero ano, since ang ating nasa hot seat ngayon na electric fan, gaano ba katagal ang buhay talaga niyan? Gaano katagal?
Sasabihin, sir, niyan, depende sa use. Pero meron yan, sir, parang standard sa Bureau of Product Standard na parang meron silang test approximately ano yung number of years. Hindi ko lang alam.
Hindi nyo alam yung ano.
Pero meron lang, sir, halimbawa katulad nito, sir. Yung plug na to, walang grounding ito. Yung
Mm.
Okay.
grounding, sir, yung nilalagay na isa pang third na parang plug, kaya
Wire.
Prong.
tatlo yon.
Oo.
Doon nagfo-flow, sir, yung short circuit current para i-trip yung overcurrent protective device, yung circuit breaker,
Ah. Oo. Yung tatluhan?
Oo.
Mm.
at saka yung fuse. Without dun sa third wire, kahit nasusunog na to, hindi ito madidetect ng last line of defense, yung circuit breaker and fuse. So, ibig sabihin, masusunog na yung bahay mo, nag-aapoy na to, wala pang nagtitrip.
Mm.
So, critical sa Bureau of Product Standard na i-require na mayroong isang ground plug.
Bakit hindi natin gawin standard yun? Kasi sa Amerika yata, tatluhan eh, di ba?
So ito ang safe. Ito po ang mas safe ito.
Oo, mga,
Hindi to safe, ma'am, dahil wala itong ng
Ah, hindi safe dapat.
Wala siyang
third.
oo,
tatlo eh.
Ah,
yung third prong.
Wala siyang
Kailangan
dapat yung
pangatlo eh.
yung third.
Oo.
yun na yung uso ngayon eh. Di ba marami na ako nakikita ang ganun ngayon eh.
Oo. Totoo.
Dahil yun nga, ma'am, yung parang part ng safety
Safer.
Eh di, wag na nating i-demo to.
based on electrical engineering.
Hindi pala ito safe. <laughs>
Hindi safe.
Yan, sir, ang isa sa
Kaya lang itong karamihan available sa market.
Pero,
Pakitapon nga, pakitapon.
<laughs>
<laughs>
merong electric pa na plastic yung blade, ano? At meron din yung parang, ano ba yan?
Yung metal.
Parang metal. Anong daw po ang mas maganda?
for efficiency purposes, dahil mas magaang yung plastic, wala naman, parang fan lang yon. Ang critical nun is yung parang mga wire sa loob ng motor.
Motor.
Mm.
Parang itong maliit na nasa loob na to na may magnet, na parang may wire yan, na magnetic wire ang tawag namin.
Mm.
Yung parang kulay na yun, yun yung insulation. Parang nilagyan ng varnish or whatever insulation na meron siya.
Mm.
Pag yun ang natuklap, yun ang magiging cause ng sunog. At pag hindi na-detect ng overcurrent protective device, siguradong sunog.
Oo.
Mm.
Ako yun sabi namin, kaya in the stage of time, kung matetest mo, even before i-plug mo, malalaman mo na kung masisira.
Nagbabaga.
Kasi may parang, tawag na ito, parang blood pressure in terms of sa mga tao na tinetest yung insulation resistance ng bawat insulation nito.
Mm.
Kaya critical yung test.
Mm.
And again, I agree with Susan na sinasabi niya na licensed electrical engineers.
Engineers, oh.
Kami sa IIEE, kasama yung mga taga Meralco na licensed electrical engineers din, ang sinasabi namin is to consult yung mga registered master electrician, registered electrical engineers, at saka mga professional electrical engineers dahil alam nila na kailangan itest ito.
Hindi ba mahal magpakonsulta sa inyo?
Ama, mas mahal ang mamatayan.
No nga. Ito naman, no.
Ay, hindi. Magkano? <laughs> Alam mo naman, syempre, sa mga karaniwang mga pangkaraniwang mamamayan natin, kaya yan, susunod din niya, magpapaano nga, gusto nila matest.
<laughs> Kuripot, oh.
Kaya lang, pag mahal bayad sa mga
Sa
Mahal, mahal.
engineer eh. Oh.
forum namin, sir, parang, ano ba, parang sa health din.
Oh.
Kung mayaman ka, mag St.
Mm.
Luke's ka.
Mm.
Kung hindi, mag-government ka. So parang yung sa mga mahihirap, kung magkakaroon ng forum them, pwedeng sa kanila lumabas sa government agency like Bureau of Fire Protection.
Oo. Ay pala, pwede siguro sila, Director.
Meron ba kayong gano'n?
May mga programa, gano'n?
Yeah, actually, kami ang nagkakandak ng inspections, lahat ng establishments.
Oo.
Ngunit may kakulangan ng Bureau of Fire Protection sa number of fire safety inspectors.
Mm. Mm.
So hindi nagagampanan lahat ang pagkakandak ng inspections.
Mm.
Kaya,
Tapos na tayo sa ano, tapos na tayo sa <coughs> Fire Prevention Month.
opo.
Pero Abril, mas lalo daw umiinit. Well, lalong umiinit at lalo pang iinit, no? Pagdating ng Mayo, ilan na bang sunog natin ngayon?
Sa ngayon, <laughs>
Kung pag-uusapan eh, appliance, ano, overheating.
Iinit pa tayo?
tumaas tayo ng bahagya.
Mm.
Nagkaroon tayo ng 30% increase as compared to last year.
Wow.
Last year, <coughs> mayroong 888 for the first quarter. Ngayon, mayroong 1,006 fires.
Ilang porsyento dyan ng ano, dahil sa appliance overheating?
Yeah, 24% nanggagaling sa electrical appliances.
My God, oh.
May tanong po ang caller na si Leonardo Dagdag ng Valenzuela. Ano po yung opinion ninyo sa paglalagay ng langis
Sa makina ng electric fan, para hindi daw mag-stack up yung blade.
sa makina ng electric fan para daw hindi mag-stack up?
Engineer.
Meron sir procedure dun sa mga nakakaalam kasi baka ma-electrocute po, nakaka-store ng energy yung coil na wag basta-basta kakalikutin yung mga electric appliances. Dun sa mga parang pinaka-bearing niya, as a general rule, merong standard maintenance program katulad din sa mga malalaking motor. Dahil pagka dumi, pumunta dyan, nai-stack up talaga. Kaya tama si Ma'am Lumotan. Kung hindi ka marunong, either wag bumili ka na ng bago o pa-maintain mo sa isang licensed electrical engineer or electrician.
Mm.
Pero yung ano, it's not part of, yung paglalagay na lang is not part of the maintenance.
Meron sir recommended ng bawat manufacturer na pwede niyo sundin.
Pwedeng lagyan.
Ayan.
Ano klaseng oil din, oil. Ano, hindi ho baby oil, hindi na.
Oil. Ay, hindi po.
Hindi.
Oo, yeah.
Hindi po.
Para lang ho malinaw,
Meron po.
<laughs> Baby oil.
coconut oil. Hindi.
Oo nga, totoo yun.
Mabuti yun na educate natin, oh, di ba?
Ay, malinaw. Baka mamaya olive oil,
Oo, kasi baka naman,
Sabi
mahal pa.
oo, tama.
kasi oil eh, baka cooking oil ang
Oo.
Oo, totoo.
ilagay, di ba? So dapat malinaw na oil.
Tama ka naman dyan.
Anong klaseng oil?
Oo. Importante talaga malinis, no?
Di ba?
Kasi alam mo yung aming dryers office, minsan nag-stop.
Mm-mm.
Yung pala, pag chinecheck, mga dumi at buhok.
Mm-mm. Mm-mm.
Dryer sa office?
Oo, yeah, dryer sa
Mm-mm.
Talaga naglalaba kayo doon, ha?
banyo. No, no, no. Yung mga hand dryer sa kamay, no? Aba, siguro nahihigop niya. So, kasama sa nagdudumi.
Oo, oo. Tapos parang,
So, importante malinis ang mga fans.
Tsaka nililinis lang
ayan.
Oo.
parati ito, tatanggalin. Tsaka yung fan.
Ayan, tatanggalin yan.
Blade.
Pero yung
Oh, ayan.
Oo.
pinakamotor, pag
Wag na muna.
Mm.
binuksan yan, ma'am, ang daming alikabok.
Daming dumi. Ay, tamang-tama, may mga kababayan tayo dyan sa Barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City na namumroblema dahil sa init ng panahon <laughs> ng mga appliance nila.
Oo.
Nako, mahirap yan kung papalitan mo na.
Si Alfredo, si Mark, nandyan sa ating remote ngayon.
Oh.
Alfredo, Mark. Ayan.
Ayan, siguro.
Sige, banat ng tanong. Sino tatanong ninyo?
Una, si Alfredo. Sino si Alfredo?
Taas ang kamay. Ayan.
Ayan, sige Alfredo.
O, sige.
Ano tanong mo?
Tanong ko lang po, anong dapat gawin para makaiwas mag-overheat ang mga appliances?
<laughs> Para daw hindi mag-overheat.
Ayun. <laughs>
Ano daw ang sagot natin? O, siguro, Director, ano po?
Simple lang naman, kung hindi na ito ginagamit, eh, unplug. At huwag sumobra ng more than 8 hours or 12 hours na paggamit. Huwag hayaan na 24 hours itong nakabukas.
Okay, Miss Dina, anong advice natin kay Alfredo? Paano daw?
Oo. Oo nga. Kung like yun po mga <coughs> computer, ngayon mga bata nagko-computer, nagte-television, mas maganda po unplug natin. And to save electricity naman din, ano, kung kunwari kakain muna, patayin natin ang monitor. Kasi ang lighting po, mga 20% ng ating ginagamit or nakokonsumo ay sa ilaw, no? So magbawas po tayo, ang monitor po ng TV, monitor po ng computer, lahat po yan gumagamit ng ilaw. So kung tayo po yung magkakain or whatever, may break, patayin lang natin monitor.
Patay muna natin kung hindi, wala.
Oo, you will save at mababawasan ng init, di ba, no? Oo.
Engineer, meron ka bang advice?
Hindi, again, ano, magpakonsulta sa isang registered master electrician, yan, pumasa sa board at saka registered electrical engineers para ma-check hindi lang yung appliance kasi other than appliances, sa sobrang init, marami pa rin other causes ng fire na kailangan matest to make sure na walang masusunog.
Oo. Oo. Okay, salamat si Alfredo, okay? Ano, yun, sundin mo na lang yan para tayo eh, pare-pareho makatipid sa kuryente at makaiwas sa disgrasya. Si Mark naman, Mark, ano tanong mo?
Hihingi lang po sana po ako ng tips kung sakasakaling maiwan yung appliances na opo, nakasaksak.
Nakasaksak. Oo.
Paano po makakaiwas para sakasakaling hindi siya mag-overheat?
Dapat unang-una siguro, <laughs> huwag mong iwanang nakasaksak kung aalis ka.
Tama po.
Sir, Director, ayun, ang tanong, para naiwan mong nakasaksak. So, paano makakaiwas na mag-overheat kung naiwan mo nakasaksak?
Oo,
Yun ba, Mark? Tama ba? Tama ba yung tanong mo? Yun ba yung gusto mong sabihin?
Eh, kung sakasakali po na ano, na kung sakasakali nakalimutan, mga gano'n, paano po ba siya pwedeng kaagad na maapona?
Na <laughs> Teka lang, Mark. Ang gusto, ay, ibig mo sabihin ba, umalis ka, naiwan mong nakasaksak, ganun ba?
Opo.
So, ang paano siya makakaiwas ka saan? Sa overheat, ganun?
Opo.
Apa maganda nun eh.
Pinakamaganda po siguro na magdasal.
<laughs>
Harinawa, hindi masunog yung bahay mo kung nakalimutan mo.
<laughs> May dagdag ko lang doon.
Oo.
Para makasiguro tayo na safe yung appliance natin, eh, tama po yung sinabi ni Engineer Ocampo kanina na mayroong grounding.
Mm-mm.
Para kung sakali magkaroon ng diferensya yung motor o mag-overheat, At dumaloy ang kuryente.
Mm-mm.
Pag nag-short circuit yun, kung grounded, eh magtitrip na mismo yung fuse. So hindi na <coughs> magkakaroon ng sunog.
Ito bang, ano ito, engineer, pwede ba papalitan mo yan nung sinasabi mo na may ano?
Ang problema, ma'am, is kailangan
Hindi ata eh.
Pati rin ka, oo.
interconnected yan sa mga metal part
Oo.
Ah,
para any part dun sa winding na sumaya dun sa metal part, madidetect niya yung fault o yung short circuit fault para i-trip niya yung circuit breaker.
mm. Hindi naman magagalit yung mga gumagawa nito kung sasabihin mo na <laughs> huwag ko tayo bumili ng ganyan. <laughs> Di ba, Dina?
Dapat po, ma'am, talagang i-advise kasi otherwise, or lagyan, wala to, ma'am, standard na Philippine National Standard na nakapasa to.
Oo, i-educate natin yung mga consumer natin.
So, isa is, of course, pagbago, yon.
Mm.
Pero hindi guarantee yan, ma'am. Kailangan may tinatawag na regular
Mm, mm.
Oo,
inspection
Mm.
inspection.
and testing to make sure na madetect mo sana bago mo isaksak kung sasabog na o hindi po.
Oo. Okay, Alfredo Mark, ayun ha, yung mga advice nila, eh, unang-una, make sure na naka-unplug yung inyong mga appliances, lalo na kung kayo ay aalis ng bahay. At yung mga advice din nila, kung hindi nyo <coughs> gagamitin, eh, i-off nyo muna para makatipid tayo sa kuryente, hindi ba?
I-off muna yung mga...
Alfredo Mark?
Apo.
Okay, salamat!
Okay, thank you.
<laughs> Sige, bago tayo magpaalam dito sa ating mga panauhin kay Director Laguna, sir, ano ho muna paalala natin? Dahil sabi ho ng PAGASA, eh, baka daw ho pagdating ng Mayo, eh, mas mainit pa yung ating panahon. Eh, pagka ganyang kainit, mas marami ho yung nirerespondihan ng ating mga bombero. Ano ho ang paalala natin?
Tama po yun na sa tuwing summer, <coughs> dahil mataas ang temperatura na kung saan halos lahat ay tuyo, napakadali po makapitan ng apoy. At ayon nga sa aming statistics, ang may pinakamataas na cost ng sunog ay nagmumula sa electricity. So ito ngayon ang dapat natin pagbigyan ng pansin para hindi makaiwas tayo sa sunog, eh i-unplug lahat ng appliances na hindi ginagamit.
Okay, salamat po, Director. Miss Dina, ang paalala ho natin, siyempre, para hindi din tumaas ang singil sa kuryente. <laughs>
Eh, totoo yan, ano? So yung mga papansinin po natin, ano ba madalas na ginagamit ng mga bata? Yun po mga entertainment ngayon. Kasi usually yan, ibig sabihin mag-on sila ng electric fan or air conditioner. So siguro isipin natin, we ask for their cooperation, sama-sama tayo kung pareho lang programa, isa na lang television set at maybe electric fan and aircon ang gagamitin. Ngayon, maybe <coughs> educational boards naman or ibang playtime naman, no? Para ho nababawasan. And of course, yun po maintenance, wag ho natin papabayaan kasi nga ho, binibigyan natin ng pansin yung mga nangyayari mga electrical fires. Inuulit ko lang po, ang Meralco po, meron tinatawag na mga inaccredit ng mga Meralco, na, mga contractors po, You can get in touch with them doon sa aming mga business centers because we made it known to them kung ano po mga standards and ano po ang magandang paraan para wala tayong iwasan ng back jobs at ilang mga safety. At meron po available sa aming website, mga safety tips at energy saving tips plus our Meralco Appliance Calculator nan po sa www.meralco.com.ph. Thank you.
Okay, si Engineer Bobby Ocampo, pa-reminder ho natin.
Ang reminder lang namin, of course, may ginawa ang Meralco na accreditation sa contractor. Pero as for part of our profession, ang nire-recommenda namin is to consult, just like any other professional doctors, to consult a licensed electrical engineers and electricians para maging safe. And I would also like to take this opportunity to invite all our alumnus. We will have an alumni homecoming tomorrow, OSHE Auditorium in North Avenue tomorrow at 6 o'clock. So we would like to invite all Mapua EEs to please attend our alumni homecoming.
Okay, maraming salamat po sa ating mga panauhin, si Chief Superintendent Santiago Laguna ng Bureau of Fire Protection, si Miss Dina Lumotan, at siyempre si Engineer Bobby Ocampo sa pakikipagbalitaktakan niyo sa amin ngayong umaga. Maraming maraming salamat.